Coming like a Hellcat.
Magandang araw po sa inyong lahat. Musta po kayo? Nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ano man po ang inyong mga gawain. Bago po ang lahat, nais kong pasalamatan ang aking mga followers, ang aking mga subscribers sa patuloy na panonood at pagsubaybay ng aking mga videos. Welcome po sa JB Rose TV. Ang pag-uusapan natin dito, yung mga binibili ng mga coins at kanilang mga hinahanap. Ito po yung 2017. Ang composition po nito ay gawa sa nickel plated steel. Yan po. 2017 ay meron po siyang 15% sa Numista. Nagkakahalaga siya ng ang kanyang uncirculated ay 85 pesos. Yan po. Pero yung EU nito ay 82 pesos. Yan po. Mas malaki pa ang halaga nito kung depende sa ganda ng coins. Ayan po. Maaari siyang abutin ng 150 or 200. Ito, depende sa ganda ng coins ninyo at napag-usapan ng collectors. Yan po. 2017. Yan po, depende na lang po yan sa inyo kung magkano nyo ibenta sa kanila. Yan po. At kung gaano kaganda ang mga coins na inyong mga binibenta. Ayan po, 2017. Ito po yung mga hinahanap ng mga collectors. Ayan po. Kaya kung mayroon kayo, maigi na itabi nyo muna, maaaring sa mga susunod na taon, lumaki pa ang halaga nito. Yan po, 2017. Dito naman po tayo sa NGC 1 piso 2017. Ito ay mayroon siyang 10% sa Numista. Yan po, 2017.
Ang kanyang EU nito, ang EU almost uncirculated 90 pesos at saka yung uncirculated nito ay 90 pesos din po. 2017. Ganito na yung ginagawa ko sa aking mga coins. Ito, nilalagay ko na dito para hindi na siya magasgas. Yan po. Ito, nilabas ko lang ito sa coin capsule. Yan po. Ganito ang gagawin ninyo para hindi na siya magasgasan pa. Yan po. 2017. Yan po yung mga hinahanap ng mga collectors na ingatan po ninyo sana. Yan po. Yan. 90 pesos dito sa uncirculated. Mas mataas pa yan, depende doon sa usapan ninyo. Ano po? Yan. Ito po ay mga 2017. Ito lang po ang mga nahunt ko lang po ito. Ayan po. Dahil mayroon tayong bindo at piso bindo machine. Ayan po, nahunt ko lang po ito. Maaari ka pang makakuha nito dahil may mga umiikot pa ito sa sirkulasyon. Ayan po. Ito ang mga binibili ng mga collectors. Ayan po. Meron pala akong ipapakita sa inyo na nabili ko sa Shopee. Ito po. May itong logo ng ating, ayan po, napakaganda. Yan. Philippine Eagle. Ayan po. Napakaganda po. Yan. Ito po siya. Ayan. Tingnan natin, ilalabas natin. Tingnan natin ang kanyang likod.
Ito po, napakaganda. Plain lang ang likod nito. Hindi na natin tatanggalin to. Ay, ito, natatanggal pala. Oh. Napakaganda. Ayan po. Yan, Philippine Eagle. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood, sa pagsubaybay nyo ng aking mga videos. Huwag niyo sanang kalimutan na mag-like, mag-share, mag-subscribe. Pakipindot na rin po ng notification bell para updated po tayo sa sunod pa natin mga videos. Okay po, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.